Gusto ko lang sana mag-shoutout lalo na ngayong tag-init para sa lahat to, kaibigan, kapamilya, katrabaho, at sa lahat ng mga kakilala natin. Kung alam nyo namang pawisan kayo, wag na kayong makipagbeso-beso. Hindi rin naman natin ikakataas sa lipunan kung beso tayo ng beso. Ang dudugyot nga nating tingnan, isipin mo, ang kapal ng makeup mo, pawis na pawis ka, galing ka sa labas, tapos ngayon bebeso ka sa akin. O edi lahat ng makeup mo ngayon inapunta sa mukha ko. Ano tayo dito? Charity? Sharing is caring? Huwag ganun te, ang lagkit kaya. Pinapakiramdaman ko tuloy yung mukha ko kung ano yung mas lamang. Mas lamang ba yung pagiging oily ko o yung pawis na pinahid mo galing sa mukha mo? Naghalo-halo na eh. Ang hirap pa naman pag hindi ka putian. Yung konting pawis mo lang semi-dugyot agad. Minsan kakaligo mo pa lang tapos biglang may bumeso sa'yo. Naku be, instant lagkit agad. Mabuti naman sana kung waterproof yung makeup, eh kulang na lang maagnas. Tapos sa C R, pagtingin mo sa salamin, hindi mo maintindihan kung ano yung tinitingnan mo. Kasi yung kulay ng mukha ko, patsi-patsi. Bawat anggulo, iba kulay. Iba-iba kasi yung nasagap na mukha ko. Merong sunscreen. Meron ding foundation, tsaka libag mo. Tapos ihalo mo pa dun yung libag ko. O kumusta naman? At saka makikiusap na nga rin pala na sana inaayon din yung kaartehan sa pagmumukha. Wag naman sana na ikaw na nga yung mukhang batang hamog tapos ikaw pa yung nuknukan ng kaartehan. One time magkakasama kaming magkakaibigan, umattend kami ng lamay, kakatapos lang, eh marami-rami kami. Medyo late na noon, yung iba galing pa sa trabaho, tapos pagod na pagod na kami, gutom na gutom pa, lahat na ng makeup na pwedeng matunaw, tunaw na te. Nakakita kami ng parisan, malapit lang doon sa Memorial Chapel. Okay naman kaming lahat, pwera lang doon sa isang kasama namin. Naku, eh, siya pa talaga yung nag-inarte, eh, hindi naman namin siya kagrupo. Yung gabing yun lang din namin siya nakilala. Late na daw kasi natatakot siya umuwi mag-isa kaya sumabay siya sa amin. Nung malapit na kami doon sa kainan, sabi niya talaga, diyan tayo kakain, parang andumi at saka parang mga tambay yung kumakain. Hala, yung mga nagtitinda, pati yung mga kumakain, sabay-sabay tumigil tapos ang sama ng tingin sa amin. Gusto ko na lang maglaho o kaya lumubog sa kinatatayuan ko kahit saan doon pwede. Dumiretso na lang tuloy kami ng lakad tapos lahat sila ang sama ng tingin sa amin. Wala tuloy kaming choice kundi maghanap na lang ng ibang kakainan. Mahirap naman na nandun kami kakain tapos magigripuhan pala kami sa tagiliran. Kaya dyan na nga papasok yung pakiusap natin. Huwag ka na sanang magmaganda kung hindi ka naman kagandahan. Mas nakakahiya pa lalo kasi mas mukha kaming mga walang trabaho at mga mukhang batang hamog kesa dun sa mga kumakain sa parisan. Kala mo din kasi ikinaganda niya yung bangs niya at saka yung kuko niyang French tip. Pagtingin mo naman dun sa paa, kala mo haciendera, ang daming lupa. Cupcake nga pala yung ginagawa namin. Matagal na ngang nire-request ng mga kids yan, ngayon lang namin nagawa. Eh final exam na nila sa school, alangan namang unahin ko mag-bake kaysa i-review sila. Mabilis pa namang malito tong mga bata. Baka mamaya niyan, pagdating ng exam nila, ang sinagot, pandesal at saka spatula.